Nandito tayo ngayon sa ano, sa Anyo, ah, sa Annyeong Singgo Gochujang. Another
Kanina kasi.
another set of Samgyup um, experience um, dito sa San Mateo. So ayan, the best po dito. Ito po yung kanila, napakadami po nilang side dishes. Ayan. Very special. Only here lang po sa San Mateo at Gochujang. Ayan, so. With unlimited, uh, ano po, pork, unlimited um, juice, and unlimited side dishes. So you can visit um, Gochujang here in San Mateo, guys. Mga beshi, tara na, arat na.
Mga vloggerista yung dalawa.
Yeah.
Hindi niyo ako in-inform.
So, ayan. So, ayan mga beshiwa, I'm, I'm with my classmate, my two classmates. So, kinulayan na ni Kuya Renzo ang kanyang matagal na drawing, guys. So, sa mga hindi pa nag-subscribe sa aking YouTube channel, please do subscribe and um, click the all bell para ma-notify po kayo sa lahat ng aking mga video. Ni.